Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Laman, kalagan mo siya.
Laman, tumigil ka na. Hindi ikaw ito, anak. Pakiusap. Palambutin mo ang iyong puso.
Hindi hahayaan ng Diyos ang paghihimagsik na ito.
Tumahimik ka, Ama!
Laman, itigil mo to! Laman! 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 Laman, alalahanin mo!
Hindi. Huwag! Sino man sa inyo na magtanggol kay Nephi ay parurusahan din!
Laman! Laman! Laman, nakikiusap ako.
Hindi.
Bibigyan ko siya kahit tubig man lang.
Alis!
Nephi! Nephi! Hindi mo ito kakayanin!
Hahayaan ito ng Panginoon upang ipakita niya ang kanyang kapangyarihan hanggang sa matupad ang kanyang salita hinggil, hinggil sa masasama.
O Panginoon, tulungan mo kami sa pagsubok na ito!